Aalis po ba kayo mga bossing ko? Ngayong araw na ito mga bossing, kung kailan nyo ito mapapanood. Asya mga bossing, kung kayo'y aalis, gawin nyo po muna ito para mas maging magaan ang swerte mga bossing at maitaboy ang mga kamalasan. Minsan, hindi nyo nakikita mga bossing ko, doon sa pupuntahan ninyo ay napakaraming negatibo. Maaaring kumapit sa inyo ang negatibong yan kapag wala kang uh, mabisang proteksyon, yung pantaboy ng mga kamalasan at saka pantaboy ng mga bad spirit. Yung mga bad spirit na yan, kapag naipon po yan sa inyo, mapapansin po ninyo, bakit kaya ganun? Ang dami-dami mga pagsubok na dumarating. Yung mga ganun mga bossing, yung mga katanungan. Parang paborito ng kamalasan, yung mga ganyan. Naku, yan ang lagi ko sinasabi dati mga bossing. Ngayon po, binago ko ang aking sistema. Hindi ako umaalis nang wala akong dalahin. Kaya lang po, naging O A naman dahil ang aking bag mga bossing ko ay ang dami-dami mga pampaswerte. Meron akong dalang horseshoe, mga ibang mga medalyon, mga mutya. At syempre, hindi po ito mawawala. Ngayon po mga bossing, bukod sa bulsa, meron akong ganito. Bukod din po sa pitaka, bukod din sa aking pong bag mga bossing. At proven po ito na napakaswerte. Dito nga mga bossing ko sa bintana ko, nakita niyo po mga bossing ko, mga nakasabit. <laughs> Napakarami mga pampaswerte mga bossing. Ngayon po mga bossing, pero proven naman para sa akin, talagang effective po siya. Dahil ang pampaswerte lang talaga ang dinagdag ko sa buhay po namin. Ngayon po mga bossing, masipag naman po ako. Ako po ay bagay hindi nasuko sa hamon ng buhay, matyaga po ako. Ako po hindi rin nakakalimot magdasal. Yung lagi ko nga po isinishare na sa video ko mga bossing ko na ako'y lumalakad pa ng paluhod sa may simbahan ng Ina ng Awa ng Baclaran. At pagkatapos, dumaan pa rin sa napakaraming pagsubok mga bossing. Ang ginawa ko lang po mga bossing, dinagdag ko lang sa buhay namin. Pero yon tuloy-tuloy lang yung sipag at tiyaga. At yun nga po mga, mga bossing ko ay pananalig sa mahal na Panginoon. At uh, sinabayan ko lang mga bossing, wala akong tinanggal kahit isa sa mga yon. Sinabayan ko lang ng pampaswerte. At uh, basta huwag ka lang maiinip, basta kayod ka lang mga bossing. Kasi once na nainip ka, ay hindi naman effective. Ay ayoko nang gawin yan, hindi naman effective yung mga ganon. Yun nga po mga bossing, wala tayong pangontra sa kamalasan. Huwag kang susuko sa hamon ng buhay mga bossing. Ganun talaga, lahat ng tao dumadaan sa mga pagsubok. Kaya lang once na meron ka mga ganito at ikaw po hindi nakakalimot magdasal, ang mga pagsubok ay pagdadaanan lamang at hindi ninyo matatambayan mga bossing. Nga po mga bossing, kung kayo po isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte, mag-wish ka muna bago ka umalis ng inyong tahanan. Sabi niyo po sa pamamagitan nito ay magtutuloy-tuloy na ang pasok ng swerte at kailanman na hindi na ako mamumblema tungkol sa usapin ng pera. Maraming pera ang darating sa akin, siksik, liglig at aabot. Maraming blessing ang darating sa akin. Ganon ang mga pagwi-wish na walang gamit na sana, direct to the point mga bossing. At pagkatapos mga bossing ko, isiksik nyo ito sa inyong pong bulsa, sa inyong pong bag, or sa inyong pong pitaka. Ang dulot nito ay swerte. Tapos pag umuwi na kayo ng bahay, isiksik nyo lamang po ito sa ilalim ng inyong pong unan. Unang-una, paggagaanin nito ang daloy ng swerte. Pangalawa, hindi ka lalapitan ng mga bad spirit. Pangatlo, kayo po'y makakatulog ng mahimbing. Ang taong may tulog ng mahimbing May diwa, kumbaga nakakapagdesisyon ng tama mga bossing. Yan po, kumbaga makakapag-isip ka kung ano mga dapat gawin, pero once, once na ikaw ay walang tulog, nako, magsasablay-sablay ka na dyan ng mga desisyon sa buhay. Kaya kailangan at importante na magkaroon ka ng masarap na tulog. Kaya kung kayo po naniwala at nais po itong gawin, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.